Hello, maayong buntag sa tanan. Na ako'y nakita rin nga tigulang. Ang naglingkura abay, luoy kayo. Akong duolon. Nay! Unsa man ka diha, Nay? Na, unsa man ka diha? Okay, videoan ka, Nay.
Ha?
Nay, video. Aron makita pa ka sa mga nanonood nga naa ka diri naglingkura sa dapis dalan. Ha? Okay na? Dugay ra ka nag kuan-kuan diri, nag lakaw-lakaw diri.
Oo, Wala ko kabuhi na ko, sir.
Ah.
Sa forma sa biglaan ako kumbana mga 12 na katuig.
O pila na may imong edad nay?
Dagan na ko 82.
80.
70 kapin. Kaya anyo 946 kung puro tao.
1946.
Oo.
Di isa pa ang pila imong edad ron?
Dagan na ko 70 din.
70 kapin. Mga pila gid la gid nga
Ang mahirap man lang ako.
46. Makuha siguro ka siguro nga 78 siguro.
Oh, diha kay 78.
Yung sa may imong dala?
Ay, isda ito, gatas na ako.
Oo, oh, ilang tao mga kabaliw kay yang dala pan. Ya sa isda. Loy ta kay nanay.
Nabag ko, wala na ko kasi.
Lagi na yo. Yung musaka ka sa taas, mga laga isda.
Tagaan ko sila.
Tagaan pa nila po. Ala, luoy po kayo nga. Asa ang balay mo dapit?
Asa ko sa balay Maria.
Ah, dapita na.
Kanang takong balay diha lang ay sa tindahan silaw.
Oo.
O muna diha na ako ubos akong balay gamay.
Oo.
Diha na ko.
Oh, mao ni mga kabaliw, luoy kay si nanay. Ang kanang imong gipuyan karon, imo nang balay.
Oo, akong balay. Ako akong balay sir.
Ah, mao ba?
Oo, diha ako sa kumbana wa gyud ko ako sige lang ko ako pangayo.
Mo, mga nakita ante ka dinhi nga maglingkura ka mo lang miduol ko sa imo kay kaluoy kay nanay. Ay, kapoy baklay.
Oo, lang ko sir.
Inay no. Sige lang. Isa mo to nakita nga video. Palihog lang kog si tanan nga kay aron pud matabangan man pud si nanay kay luoy kay si nanay.
Natumba kita ko sir, hindi ko makabakod.
Na magtinabangay na lang kita mga kapare kay
Wala na ko wala ko ba ano ko ngalan sir.
Ha?
Ako ngalan ako Alicia Buwag. Ako na
Ano sa mga nanay?
Alicia Regala.
Alicia, Ang imong ngalan?
Regala. Ako ngalan Alicia.
Oo.
Nagpiliyon ako Regala.
Hello. Niya kay oo, nagdaa sa siya sungkod. Uy, tayo kay si nanay. Dag sungkod aron kayo nga maka pangita siya pahit og bugas. May kay may tagaan kag isda. Lagi, lagi, nay.
Kanay sa kanila nay.
Sige lang po, nay, kaluyan na akong pag vlog vlog, nay. Tagaan lagi mo po, nay, kay pinangga na ko ni mga senior, nay.
Oh, senior mo ko, sir.
Oo. Mao gini akong kuan, nay. Priority ginako ang mga senior, nay. Kay dapat magpasalamat nga sa imong edad. Makuha na pa namo.
Magkuan na ko.
Maabtan pa na namo nga edad. Okay, nay.
Maluoy ang Ginoo at taas tagaan ka sa taas ang kinabuhi.
Okay, nay, oh. Muna si nanay. Oh, isa na to man yun nakakita din nga video.
Kapis kayo kapag timong kalawasan, sir. Maluoy ang Ginoo.
Tabangi ko ninyo aron po daghan po kong matabangan kay luoy kini mga senior. No, nag lakaw-lakaw pa siya, nagdaa sa iyang sungkod. No, sungkod, nanay.
Sir, tuhod ako sakit.
Ang tuhod, sakit ang tuhod. Ah, sige, nay. Unsa may kastorya mo, nay, nga nakita naman ka sa video?
Tabagi lang. Tabagi lang ko, sir.
Oo.
Kaon lang ko, sir.
Oo. Nya, ang kanang balay imong gipuyan,
Ang isda di mo Ako nang kagalangan, sir.
Nay kuryente, tubig?
Naa.
Ana ah. Sige lang po, nay, kung grasya ni ako paglakaw, nay. Basig nay mga grasya mabot sa ako, atuan ta kasi yung balay.
O, na, pagpalalaan sa akong balay na ako Maria kay matuan ka din yung tutulag sa akong balay.
Ha? Oo. Oh, sige, nay, kay ako, nay, wa pay pandemic, nay.
Sige, sige, anak.
Inani na gid ko, nay, nga magtinabangon ko sa tao, nay.
Salamat sa Ginoo.
Oo. Mao gid ko pangandoy na nga para pobre ko, nay, basta makatabang lang ko sa mga tao nga nagkailangan. Sige na, naari ko iya tagmong gamay kwarta, nay.
Wala lagi ko palit sa bugas karon sa bisan galing ko ani kay ako pa nagpalit palit.
Nya, way bugas ron eh.
Wala ko bugas.
Oh, dawata rin ng 500, nay. Ah, sige mga kapare. Tabangan to si nanay.
Salamat sa
Oh, luoy ta ko si nanay taon. Mala makapalit kag bugas na ya.
Oh, papalit ko bugas, sir.
Oh, luoy taon si nanay taon, oh. Kaluyan to si nanay. Taon nahilak taon siya na gitagaan ko 500. Wa ko ilaing kwarta, nay.
Sige lang, sir.
Sarili gina kong sikap, nay. Silang, nay, kay pasig nay moabot sa ako nga grasya, nay. Atuan ta kasi yung balay na ya.
Oh, sige, sir.
Oh, sige, nay. Sige.
Sa hapon ko sila.
Nya kay nay oh. Oh, bukat ka iyang gidala nga isda. Pan, tigaan sa mga pan, pandesal. Uy kay si nanay. Nya makaya ra nimo ni.
Oh, kaya na na.
Oh, nay ah.
Uy, Ginoo.
Oh.
Bangi.
Oh, nang nanay oh.
Bangi lang.
Nanay, lubos ang taon siya makalakaw. Oh, sige na, salamat, nay. Okay, thank you, nay ah. Salamat, nay. Ah, luoy kay nanay oh.
Ah, sige na. Oh, kahit bukas na yan. Oh, sila ko, kasiyahan ko po na eh. Atuan na kasi.
Maluoy Ginoo, tagaan ka sa kapis kay katapos ko kaluoy ka mag-ampo ko sa inyo.
Oh, sige na, sige na, salamat tay. Sige na yun. Oh. Ah, luoy kayo si Mananay, oh. Dili gini ninyo makita nga ang kini mga senior. Mga ginapitabangan ng mga senior. Salamat lang kanang ina ng edad kung makaabot pa ta nga edad. So, swerte ni kay tanan yun. Na kung isa mo to nakita nga video is i-share lang ko ninyo. Kinsa man tong maluloy nag kasing-kasing ato ning tabangan si nanay. Sige, salamat sa iyo panonood. Dili na ko pod kay grabe ka init. Oh, na si nanay nakita ninyo. Sige, salamat.